Ayan guys. Pakita ko sa inyo guys yung aking hadiya. Naka-eighty na naman ako guys. Ayan. Ayan. Naka-eighty. Ayan. one, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. seventy-two guys. Tapos, tapos ito, limang tag dos tutorial. So, eighty. Diba? eighty-two guys. eighty. Isang lollipop. At ito, chocolate to guys na may ano, maha, yan na. Yan guys. Yan. Yan guys ha. Yan ang aking hadiya for today. At ito, hmm, ito siya guys. Yan, yan, yan. Oh. Ito yung color niya guys. Ito yung color niya. Hmm. Guys, kay Mama Wadi ito guys. Mama Wadi ah. Hindi na, hindi na damit yung ano, aray ko. Hindi na damit. Hinadiya. Ito na. <laughs> Yan, yan. Yan. Hindi na damit. Ayan na yung inihinadiya. Hmm. Ba? Sarap ng buhay. Kahit pagod, di ba? Talagang mawawala yung pagod mo guys sa ganyang, ganyan. No? Diba? Kahit made in China yan. <laughs> Okay, made in China eh. Ito na. Ikaw pa. May nami eh. Nabigyan ko magkano yan. Magbili mo yan. Ano yan eh? Isang blanket, isang pang-cover sa foam, at dalawang malaking unan at dalawang kwadrado na unan. Punda. Hmm. eighty, ang mga nakaraan, naka two hundred ako. one eighty. Nakaraan, two hundred lang yung natira kasi yung mga binibigay ng bisita, mga madam, nagbibisita yun. Na ibibili ko ng mga ano, hot, um, donut, tinapay.
Pang almusal. Tapos ito, binili ko. Ito, ito. Mga tira-tira ko kanina sa Eid El Fitr. Ano ba? Nilagay ko lang Eid Mubarak. Eid Mubarak. Kaping dilaw to guys. Kape na dilaw. May parang cinnamon, turmeric, um, may um, cinnamon, turmeric, tapos basta kaping dilaw ang tawag dyan guys. Diba? Kahit, kahit pa yan may eye bag. <laughs> Ayan ba? Magkano na rin yun? Sana lahat ng mga kadama may mga hadiah. <laughs> Ako guys, pitong magpipitong taon na ako dito. Hindi pa ako nawawala ng hadiah. Hmm. Ngayon, kunti lang. Dati kasi nakakapaghadiah ako ng nakapaghadiah ako minsan ng seven hundred, eight hundred. Kasi hindi pa dati kuripot yung mga nung dumaan yung pandemya, yun na. Hindi man na zero yung pandemya. Makikita niyo naman sa post ko. Tuwing ano, ganyan na diya, may fifty, may one hundred, two hundred, mga ganyan. Minsan na one eighty, mga ganyan. At least, meron. Hindi pa ako nawala ganyan. Pero yung damit, ngayon lang ako nawala ng damit, pero blanket naman itong na, ano. Pero yung nakaraan, di ba yung pag-umpisa, magbibigay din sila ng mga hadiah. Yung sinuot ko na dilaw, yung damit. Hmm. Yung hadiah sa akin. Tsaka, hmm, ganyan sa akin, ganyan. Hindi siya pumunta kaya, ganyan lang. Diba? Kahit na, ano, sige lang.
Ang galing talaga guys, diba? Ang sarap ng pakiramdam. At sana may bibisita pa dito. <laughs> Sana may bumisita pa guys. Para, para may ano. <laughs> Miyasa talaga ako. Pero, ayan na talaga yan guys. Tuwing, tuwing mga ganyan. Kahit na anong okasyon guys. Kahit walang anong okasyon, kahit magsasamua lang guys yung ano, yung dun sa baba. May nagbibigay sa akin guys. Lima, sampu, ganun. Yung bitas one real. Pag naipon-ipon mo yan guys, yan. Kasi bihira lang yung mga kadaba na nagbibigay ng mga, di ba may mga bumibisita, yung nag-ano. Bihira lang ang kadama na nabibigyan ng mga ganun. Kasi, basta, marunong ka lang talaga. Ako pa. <laughs> Hanapin ko yung kiliti niyo. Pag hindi nimangutan niyo ako, sisimangutin ko din kayo. Pagka nginitian niyo ako, ngingitian ko din kayo, di ba? Diba guys? Ang ganda ko guys, di ba? <laughs> Nagaganda na ako sa itsura ko. Ang pangit mo. <laughs> Ganun, ganun. <laughs> Yung, kasi masasayang lang ito bukas, kaya inumin ko siya. Oh, di ba? Umuusok pa siya. Pero hindi ko naman siya naiinom ng mainit. Sila naiinom nila yan guys, mainit guys. Ito naman, gawa to ni Mama Wadia. O minsan pag nagkakadami, ito yung ginagawa, nilalagyan na nila. Tas ako na magpapainit ng tubig, sila lagyan na. Ganun, ganun guys. Basta, diskarte lang dito guys kung paano ka makisama. Pag marunong ka talaga makisama guys, lahat yan maiintindihan mo kung ano yung mga ugali. Kasi sila ang ugali nila guys, iba-iba. Diba? May masungit pero mabait. <laughs> May mabait mo tingnan pero masungit. <laughs> God is good talaga. Hindi ka talaga pababayaan ng Diyos kahit na anong gawin mo. Talagang bibigyan ka niya talaga ng maganda. Yung ano, yung kasagsagan ng grabe ang ano. Ako hindi makatayo. Sakit na yung kalamnan ko. Nagkurog-kurog yung mga laman-laman ko. Yung nangurog-kurog, ano. Pero guys, pag nagtatrabaho ako, nawawala yung kurog-kurog ng laman ko, guys. Hmm. Hanggang ngayon, just nag-inom lang ako ng gamot, tapos haplas. Ito yung haplas ko, guys. Pero meron pa akong isa doon bago. Bigyan ako nila yan, guys. Pag nagsabi ako, bibigyan ako. Di ba? Swertihan lang talaga. Hindi man ako swerte sa una, pero ano lang yun, uh, trial lang yun. Tapos, sabi siguro, hindi ko pababayaan tong babae na to na uuwi nang wala man lang yung pinaglaban niya, di ba? And guys, magpapaalam na ako, guys. <laughs> Ayan, lagi niyong isubscribe at panoorin ang aking mga video, guys. At tawag nito, i-like, i-share, mag-comment na rin kayo kung ano yung ayaw nyo at gusto nyo, di ba? Love you guys. Keep safe everyone. Laging tandaan, paang nakaapak sa lupa, mata itingala sa langit para iyong makikita ang pagbaba ng biyaya sa lupa na mararamdaman ng paa mo sa lupa. <laughs> Hindi ko na alam yung motto ko. Sige guys, love you all. Love you guys. Bye-bye guys.